Ayan guys, andito na ako sa bahay. Naiuwi ko na yung mga binili kong isda, yung mga molly, tsaka yung isang pares na gapi. Ah, papababad ko na muna dito sa fish pond. Ayan, nilagay na ni Daniel dun sa fish pond para maging uh, pantay yung level ng temperature ng tubig dun sa fish pond na maliit, tsaka yung tubig na nasa plastic na pinaglagyan ng isda. Ganyan yung ginagawa namin kapag bumibili ko ng isda para uh, hindi mamatay yung isda. Para hindi siya masyak dun sa temperature kasi magkakaroon niya ng change ng temperature pagka inilagay agad yung isda doon sa tubig. Ayan. So pansinin natin kung gaano nakarami yung naging anak ng aking mga unang binibreed dito ng mga livebearers na isda. Ah, so ito, ayan natin yung mga aking mga nasa strainer na isda. Ito sila. Dito yung mga ibang mga breeders para pag nanganak sila, lulusot yung mga anak doon sa butas ng strainer. Yun yung ginagawa ko para hindi makain yung mga anak. Para hindi nila makain yung mga bagong panganak na mga isda. Ayan. Ito na, ganito na karami yung mga isda na nandito. Ganito na karami yung nai-produce ng aking mga livebearers na mga isda na nandito sa ginawa kong fish pond noon, napahaba. Ayan, yung mga anak ay sobrang dami na. Napansin ko na yung mga anak agad, sobrang dami na. Ayan, ilalapit ko para makita nyo kung gaano karami yung mga naging anak nila. So talagang effective yung ating ginawang setup dito sa ating maliit na fish pond. Dahil nilagyan natin to ng mga aquatic plants. Ayan, yun yung nakakatulong sa kanila para maging bahay nila. Yung mga aquatic plants na nandito sa mahaba na fish pond, ito yung nakakatulong sa kanila para pagtaguan ng mga anak. Pati yung mga apple snail na nandito, dumadami din. Dito na rin nanganganak, dito nangingitlog. Kung mapapansin nyo yung gilid nitong fish pond, may mga itlog ng apple snail. Ayan. Kung saan saan sila nangingitlog dito. Dito sa pader. Dito sa pader, ayan. Yung mga maliliit na apple snail nandito rin. Makikita nyo dito kung gaano karami yung maliliit na apple snail na nandito.
So dito na rin sila lumalaki, itong mga liliit na mga apple snail na to. Ginawa kong halo-halo yung mga livebearers dito kasi uh, pwede naman silang paghalo-haloin pagka pare-pares ng mga livebearers ng mga isda. Ayan. Nakikita nyo siguro yung mga anak ng mga isda, yung maliliit na yan na palangoy-langoy na yan. Ayan yung mga nai-produce ng aking mga livebearers na mga isda dito. Ganito lang ang setup ko na ginagawa dito sa bahay. Dito sa maliit na terrace ko, yung ginawa ko dito na maliit na fish pond. Gantong setup lang. So sa gantong maliit na setup, pwede na tayo makapag-breed ng mga isda. Pwede na tayo makapag-propagate ng maraming mga isda dito. Ito nga yung binili ko kanina, yung mga uh, molly na to. Binili ko sa Monumento. So kapag dumadaan ako doon, bumibili ko ng pailan-ilang piraso. Ito yung mga ginagawa ko mga breeders. So maya-maya lang ng konti, ilalagay na natin to dito. Isasama na natin sa kanila. Karamihan naman ng mga isda dito, doon din galing sa pet shop na binibilang ko sa Monumento. So banggitin ko na rin yung pet shop sa Jerry's Pet Shop. Marami rin mga tao yung nakakaalam ng pet shop na yun sa Monumento kasi isa yun sa pinakamalaking pet shop doon sa Monumento. Dito na rin sumanib yung mga anak ng iba. Napunta na rin dito. Nakakapasok na rin sila dito sa strainer na nandito. So dahil medyo malalaki na sila, hindi na sila kayang kainin ng mga malalaki na mga livebearers na mga isda. So hindi ko lang alam kung bakit may mga maliliit na gapi dito. Mukhang napaglaruan na naman ito mga aking mga chikiting dito. May mga nakikita ako mga anak ng gapi dito. Mukhang yung mga anak ng gapi ko dito sa kabilang tub ay nailipat na naman dito. So mamaya pipiliin ko na lang yung mga kaya ko mahuli. Kung kaya nating mahuli lahat. Kasi hindi ko sinasama yung mga gapi dito sa mga ibang livebearers ko ng mga isda.
So ayan, oh, kung mapapansin nyo, talagang colorful sila. Yan, iba-iba yung kulay. Magkakahalo sa isang maliit na pond. So kaysa dati, ang mga nakalagay ko rito is mga tub na magkakahiwalay. So ngayon, magkakasama na sila sa isang fish pond. Ayan. Parang nasa natural habitat na sila. So yung tubig, malinaw naman. Sobrang linaw naman niya. Maganda naman yung uh, lagay ng tubig. So yung mga halaman, ganun din, buhay na buhay. Yung mga aquatic plants, buhay na buhay. So ayan, ayan muna ang aking short video na ginawa. So maya maya lang ng kaunti, ilalagay na natin to. Ito mga binili ko ng mga molly. Pero itong guppy, i-separate ko to. Itong nabili ko na guppy. Yan. Kulay black na guppy. Pure strain daw yun. So ayan, sobrang dami ng mga anak. Kaso yun nga, tulad ng sabi ko, merong mga guppy dito na nahalo or may nalagay dito na isang babaeng guppy na dito na nanganak. Kaya may mga guppy ngayon dito na nakikita ko. So alam na alam natin yan, yung mga klase ng livebearers na yan kahit maliliit pa. Kung molly ba yan, guppy, platy, swordtail, yan. So hanggang dito na lang muna guys ang aking video. Salamat pa rin sa mga nanonood, sa mga nag-subscribe na mga nauna sa aking munting YouTube channel, Dad's Technic T V. So hanggang dito na lang guys. Bye bye and God bless. So mga kateknik, sa mga gusto magpagawa ng bike o bumili ng mga bike parts or bike mismo, gusto bumili ng mga bikes na bago dito sa Dodge Cycle Parts dito sa Laura Street, Pandacan, Manila mga kateknik. So buo na nga yung bike na pinagawa ko mga kateknik. Medyo nagkaroon na siya ng forma at mapapakinabangan na.